Bakit mas madali, tila mas madali na hikayatin ang mga kabataan na maging NPA o maging miyembro ng CPP, NPA, NDF kumpara sa ilang mga manggagawa at mga magsasaka at especially yung mga pamayanang katutubo?
Magsasaka. Okay. Sapagkat ang kabataan po ay madali pong maka-access ng impormasyon. Ang tawag namin dyan, Brother Franco, Ma'am Lorraine, Miss Ina, may facility for knowledge. So may book knowledge sila, madali silang literate sila, sila ay nakakaangat, ikukumpara mo sa maraming mga mamamayan o masang ordinaryo sapagkat mabilis nilang ma-absorb ang ideya. So madali silang ma-radicalize, lalo na kapag hindi na-guide at nagkaroon ng counter-narrative ang pamahalaan at ang mga school authorities, pinababayaan sila. Number two, masigasig po sila. Yung naturalismo sa kabataan, yung idealism.
Oo.
Yung gusto mo talaga ng maayos at mga pagbabago, yung mga bagong ideya, yung bagong pananaw, madali mo siyang tanggapin kapag ito ay naipaliwanag ng maayos. And third, madali silang mag-romanticize, maging sentimental. Pag nakikita nila yung kalagayan, ay nagiging tumutugma sa propaganda. Yung pag sinasabi, yung kahirapan ng mga magsasaka, kahirapan ng mga katutubo, kawalan ng pakialam ng pamahalaan, lokal at nasyonal, sa malaganap na mga problema ng schistosomiasis, walang tubig na malinis,
Mm. Mm.
Yeah.
walang kalsada, hindi nila nakikita na dahil hindi yan nangyayari, dahil nga ang gobyerno hindi makapasok.
Yes.
But of course, there are elements to that na totoo yung ibang bahagi ng sinasabi. Halimbawa, pabaya ang gobernador, pabaya ang mayor, at walang pakialam ang national government at parang iniatas na lang sa military ang pag-solve ng problem before the NTF-ELCAC, that has really been the situation.
Mm.
Yun talaga ang makikita ng kabataan. Kaya magtatanong ka, nasaan ang pamahalaan? Even si Ma'am Lorraine, ang sinasabi niya, sa panahon ng kagipitan at panahon ng kahirapan, mas nauuna niyang nakita doon ang mga volunteer NGOs na pumupunta.
Yeah.
Even doon sa pagsalanta ng Typhoon na Yolanda.
Yolanda, yeah. Yung pala, ito palang mga NGOs na yan ay napasok na ng
Okay.
<laughs> CPP pala.
CPP at ang CPP ang nagnakaw ng mga donations sa Yolanda na ibinintang nila sa gobyerno kay Dinky Soliman.
Ng pera. Correct. Yes.
Diyan nila ibinintang. Yan ang, yeah.
Lalo na ma'am ang People Surge na almost 1.5 billion.
Yeah. What again is People Surge, Eric, no?
The People Surge was created at the height of the disaster created by Typhoon Yolanda. Ginawa ito na parang isang people's organization and NGO para mangalap ng international funding. Precisely, at ang nag-facilitate nito, Ma'am Lorraine, Miss Ina, Brother Franco, ay dapat iniimbestigahan ito CDRC, Citizens Disaster Response Center.
CPP created.
CPP created, CPP-led NGO. At mula doon pumasok ang People Surge, iniugnay siya sa mga church network, international network ng mga NGO, at ang estimate na pumasok dito upon personal knowledge, mahigit 1 bilyon na peso.